Well, fortunately or unfortunately, part yung Philippines yung Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire, no?
Mm.
Sinasabi lang nito, ito yung region sa Pacific na kung saan para kasing siyang ring eh, kaya sinabi Pacific Ring or Pacific Rim, na kung saan nandito yung largest earthquakes and at the same time active volcanoes.
Mm.
Nandito kasi yung tinatawag nating interactions ng mga tectonic plates. Yung jargons ba sa science, so kung saan sinasabi lang ng outer part ng Earth, actually ay hindi siya continuous, kundi basag-basag.
Mhm. Mhm. Oo.
Oo, basag-basag ng mga bato, malalaking tipak na bato. Na kung saan itong mga bato nito ay continuously they're moving relative to each other. Meron nagbabanggaan, they're moving side to side. Oo. Actually, ngayon, hindi lang natin nararamdaman, pero nagmo-move yung lupa.
May paggalaw, oo.
Oo.
Okey, and speaking of paggalaw, eto may nagpadala po ng question, <laughs> sir. Posible daw po ba na kapagka sabay-sabay tumalon ang mga tao sa isang lugar magkakaroon ng lindol?
Well, oy, magandang tanong yan.
<laughs>
Actually, naging hot topics din yan kasi dun sa natatandaan ko sa US, nagkaroon ng concert si Taylor Swift.
Mm. Yes.
And isa nga sa naging highlights is na-record yung vibrations na na-generate nila sa mga recording stations natin, seismic stations. And sabi nga nila, yung vibrations na na-generate ay may katumbas sa ganitong kalakas na pagyanig, no? Well, definitely, pagka gano'n, nakapag-generate tayo ng ground vibrations, pero hindi enough yon para mag-trigger ng earthquakes.
Mm. Oo, yung pagka oh, huwag kayong tumalon-talon, lumilindol, lumilindol, <laughs> oo, 'di ba?
Nagba-vibrate ang lupa, definitely, but hindi naman siya dahil sa earthquake.